Hindi po yung maglalagay ka ng bond na barya-barya lamang, parang nang insulto pa, parang na binobobo ang taong bayan.
That's the rule. I believe that is
Well, then we have to change the rule.
yun po dapat ang ginagawa.
Opo, kung ganun, wala man lang sa inyo nakasilip sa DOLE, sa NLRC, ang tagal-tagal nyo na dyan, tinubuan na kayo ng mga buhok kung saan-saan. Hindi nyo pa naisip yan na dapat yung bond equal doon sa claim. Hindi kayo magpo-post ng bond na mas maliit sa claim, for God's sake. Po, walang magawang paraan ang taong nakaupo dyan for the past 23 years. Hindi niya po nagawa ng paraan. He could have come to us sa senators or congressman para humingi ng tulong para makapag-pass ng legislation para ma-address ng problem na ito. Bakit siya kawait? Tahimik lang. Parang lokohan to. Parang binobobo niyo po ang taong bayan. Parang binobobo niyo po ang mga manggagawang Pilipino. At hindi po ako papayag, not under my watch.
Equal naman po ang claim. Kaya lang pag mahaba po ang panahon at nagpupunta na po sa korte, sa Court of Appeals, ay tumataas po yung award. So, maski magsimula sa equal sa claim, nag-iiba po yung presyo ng award, kaya po hindi na tugma.
No po. No po. Marami po ako mga nakausap na manggagawa. Wala po silang tatanggap ni singkong duling. Senator Loren, huwag ka magalit. Nakangiti na si Senator Loren. Nakakaawa po at masakit po sa aking kalooban na yung mga manggagawa na sila po ay naapi na dahil hindi po sila binigyan ng maayos na sweldo, tapos sila po ay sinipa sa kanilang trabaho for no reason, illegal dismissal, and then they went to NLRC na hoping that they can get justice. Pagdating po sa NLRC, they were forsaken. Napabayaan po sila. Hindi po yung maglalagay ka ng bond na barya-barya lamang, parang nang insulto pa, parang na binobobo ang taong bayan.
That's the rule. I believe that is
Well, then we have to change the rule.
yun po dapat ang ginagawa.
Opo, kung ganun, wala man lang sa inyo nakasilip sa DOLE, sa NLRC, ang tagal-tagal nyo na dyan, tinubuan na kayo ng mga buhok kung saan-saan. Hindi nyo pa naisip yan na dapat yung bond equal doon sa claim. Hindi kayo magpo-post ng bond na mas maliit sa claim, for God's sake.
Bigay.
Wala po. Nope.
According to them, nabibigay po yung bond, pero kulang po.
Wala po. Wala po.
Mabagal nga execution at kulang yung bond, kaya mag-isip tayo ng legislation kasi nagsara na po yung kumpanya.
Yes. Well, ganun po palagi nangyayari. Dapat po, gumawa tayo ng paraan. Kayo sa NLRC, 23 years na po nakapwesto, nakaupo dyan sa pwesto ang inyong chairman. Dapat nakapag-isip na po siya ng way na para pagdating ng time, nanalo po yung employee, meron po siya nasisingil kasi what happens is, 9 out of 10, yung pong mga company, pag na-file po sila ng case sa NLRC, dinidispatch po yung kanilang mga properties, yung kanilang mga lupain, yung kanilang bank accounts, and then nag-change ng name, tinichange yung pangalan ng kanilang company,
Meron po siya happens.
Kaya wala nang mahabol.
nag-change ng ownership, wala na pong mahabol. Palagi pong nangyari yan for the past, as far as I'm concerned, for the past 25 years, me as being a broadcaster. Bakit po walang magawang paraan ang taong nakaupo dyan for the past 23 years?
Hindi niya po nagawa ng paraan? He could have come to us sa senators or congressman para humingi ng tulong para makapag-pass ng legislation para ma-address ng problem na ito. Bakit siya kawait? Tahimik lang.
He's not here to assist me in answering that, but there's a bond that is deposited.
Okay.
Pwedeng i-forfeit yung bond, but it may be small.
Well, kung meron pong bond, eh, nasaan po yung bond? Kasi marami po na ako natatanggap na complainant na sila po ay nanalo na 7 million, 8 million, 20 million at sila po yung mga 50, 100.
Bond naman po ay nabibigay.
Wala po. Nope.
According to them, nabibigay po yung bond, pero kulang po.
Wala po. Wala po.
Mabagal nga execution at kulang yung bond, kaya mag-isip tayo ng legislation to address the problem.
Okay? Okay, we have to address that problem kasi nga po, nakakaawa po at masakit po sa aking kalooban na yung mga manggagawa na sila po ay naapi na dahil hindi po sila binigyan ng maayos na sweldo, tapos sila po ay sinipa sa kanilang trabaho for no reason, illegal dismissal, and then they went to NLRC na hoping that they can get justice.
Yes.
Pagdating po sa NLRC, they were forsaken. Napabayaan po sila, pabalik-balik po sila from namamasahe po sila, yung iba sa kanila pupunta ng probinsya, babalik lang tuwing hearing. Kuminsan po, abono pa sila, gumagastos sila by the thousands pagdating sa pamasahe, accommodation when they come to Manila. And yet, at the end of the day, wala po sila masisingil. At ang pinakamasakit, namamatay na po sila, wala pa rin po silang titikman na perang pinanalunan nila.
Yeah, I feel for them, and I know that it's a long pending problem. As I say, it's decades long. That is why jointly, the DOLE and the Senate could think of possible solutions to this. Sila na po nagsabi under the term of newly installed Secretary Laguesma, they will come up with solutions for possible legislation.
Nag-uusap na po kami ng aking legislative team. Dapat po yung bond na ipopost or yung escrow na ipuput up, it should be equal to the amount of the claim. Hindi po yung maglalagay ka ng bond na barya-barya lamang, parang nang insulto pa, parang na binobobo ang taong bayan.
That's the rule. I believe that is
Well, then we have to change the rule.
yun po dapat ang ginagawa.
Opo, kung ganun, wala man lang sa inyo nakasilip sa DOLE, sa NLRC, ang tagal-tagal nyo na dyan, tinubuan na kayo ng mga buhok kung saan-saan. Hindi nyo pa naisip yan na dapat yung bond equal doon sa claim. Hindi kayo magpo-post ng bond na mas maliit sa claim, for God's sake. Parang lokohan to, parang binobobo nyo po ang taong bayan. Parang binobobo nyo po ang mga manggagawang Pilipino. At hindi po ako papayag, not under my watch.
Equal naman po ang claim, kaya lang pag mahaba po ang panahon at nagpupunta na po sa korte, sa Court of Appeals, ay tumataas po yung award. So, maski magsimula sa equal sa claim, nag-iiba po yung presyo ng award, kaya po hindi na tugma.
No po. No po. Marami po akong mga nakausap na mga gagawa, wala po silang tatanggap ni singkong duling. Yung nga po sabi kanina, kamatay na po sila ni singkong duling, wala po silang titikman doon sa pinanalo nilang case sa NLRC.
I would suggest that your long list of complaints of those who've already won, ibigay po nyo para ma-execute kaagad.
Okay. And then siguro po, turuan natin yung mga sheriff. Siguro mag-aral sila, mag-seminar sila kung paano po mag-identify ng mga properties, paano po maghabol, mag-garnish ng mga properties. Because some of these sheriffs, sorry ha, hindi naman siguro lahat, ay tamad. Ang ginagawa po nila, sasabihin po nila doon sa claimant, sige, maghanap ka ng account nung dati mo employer, pumunta ka sa LTO, tumingin ka ng mga plate number doon ng iyong amo, bantayan mo yung kumpanya ng iyong amo, paglabas ng sakyan, kunin mo yung plate number, o tingnan mo kung may bank account yung iyong amo. Bakit kinakailangan po yung claimant o yung employee ang magawa niya, yung ex-employee ang magawa niya? Di ho ba dapat trabahuhin ng sheriff?